Mr. Chair, ito pong mga driver na ito, nandito po ba si Andre Balatbat, Christian Santiago, na binanggit po ni D. Alcantara na nagde-deliver po ng pera kay Congressman Zaldy Co? Narito po ba sila?
Ay,
Narito po yata, Mr. Chair.
Okay. Na.
Do you swear or affirm to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this proceeding?
Balatbat, kayo po yon? Totoo po ba na kayo po ay nagde-deliver po ng pera doon po sa bahay ni or sa condo ni Congressman Zaldy Co? Will you attest to that po na totoo po yung sinasabi ng boss ninyo?
Your Honor, bali ako po, isang beses lang po ako nakapag-deliver.
Gaano karami po yon kung inyo po natatandaan, ilang maleta, ilang sako yung dineliver po ninyong pera?
Your Honor, sa pagkakatanda ko po, mga nasa 6 to 8 na maleta po.
6 to 8 na maleta. Alam niyo po ba kung magkano ang halaga noon? Di ba kayo sinabihan kung magkano?
Wala po kaming idea.
Saan po ni dinala? Pero alam po ninyo na pera po ang laman ng maleta po na yon.
Hindi po kinonfirm na pera, so wala po kaming idea.
Okay. Saan niyo po dineliver yung mga maleta na yon?
Nung nasama po ako doon, Your Honor, sa Valle Verde po. Eh.
Ito po ba yung bahay ni Senator, ay, ni Congressman ako sa Valle Verde 6?
Bahay po siya pero hindi ko po alam kung kay Senat.
Sino po ang sumalubong po sa inyo doon?
Mga tauhan po yung nandun, Your Honor.
Mga tauhan. Wala pong resibo na parang acknowledgement receipt or what? Basta i-deliver niyo lang po doon?
Hindi ko po alam, Your Honor.
Alright, may papakita po kami slide ng bahay po. Ano po, kung ito po yung bahay na sinasabi ninyo na dineliver po ninyo sa bahay ni Congressman Zaldy Co. Pakilagay po yung bahay. Kung ito po ba, ma-confirm lang po.
Your Honor, magkaiba po yan, Your Honor.
Ah, magkaiba.
Opo.
Ah, okay. Yung sasakyan ho na yan, alam niyo ho yan? Yung NFI 6319?
Your Honor, bali yan po yung nag-pick up po ng... Yan po kasi, Your Honor, yung sa Fairview po.
Ano naman yung sa Fairview?
Bali yan po yung dinadala namin ni Christian ng
Dinadala po na?
Mga maleta din po yung dinadala namin.
So, hindi lang po isang beses. Kasi kung dinadala po namin, iba, sabi nyo, iba naman po ito. So, ibang sasakyan naman po ito.
Opo, Your Honor. Bali po kasi yung sa sinasabi niyo po na yung sa Valle Verde po, isang beses lang po nakapagdala doon eh. Yung sa ano po,
Yung ito.
iba po yan nung ano eh.
Sino po ang dinilibera na naman ninyo ng pera dito? Itong gamit yung sasakyan na ito.
Hindi, Your Honor, hindi po kami ang may gamit ng sasakyan na yan.
Pero kasama po yan dyan sa inyong office, itong NFI 6319.
Hindi po. Bali po, iyan po yung sasakyan ng kumuha ng mga maleta.
Ah, yan po. So, nag-exchange lang kayo.
Opo.
Galing po sa sasakyan ninyo, inilipat nyo po dyan.
Bali sila po yung kumuha sa sasakyan namin.
Saan po ang nangyari itong transaksyon na ito na palitan, na ikarga from your sasakyan to that sasakyan? Saan po nangyari ito?
Sa Phoenix Petroleum po, sa Dahlia Street, Fairview po.
Doon po nangyari yung palitan na inilipat sa inyong sasakyan yung pera.
Opo.
Okay.
Opo.
Alright, babalik kita mamaya. Mr. Christian, ikaw naman po, ilang beses ko kayo nakapag-deliver ng pera po sa sinasabi ni D. Alcantara? At kani-kanino po ang inyong pinag-deliveran?
Doon po sa Dahlia po, 7 beses po.
Dahlia.
Opo.
Ano po yung Dahlia?
Yung ito pong binanggit ni Fairview po.
Sa Fairview. Okay, ilang maleta naman po yung dineliver nyo ho doon?
Per deliver po, nasa 8 to 10 na maleta po.
8 to 10 na maleta. Nagtina-transfer din po ninyo? Hindi.
Opo, opo. Kasama ko po si Mr. Andre. Ako po, si Andre po.
Kasama si Engineer Alcantara. Ah, si Andre.
Ako po yung driver niya.
Para kanino daw po yun?
Hindi po namin alam, Your Honor.
Hindi nyo alam, pero may sumasalubong. Ilang beses pong ganun transaksyon ang ginawa ninyo, palitan po o nililipat yung maleta?
Yun dyan po sa Dahlia, 7 beses po.
7 beses. Ano yun? Buwan-buwan? Linggo-linggo?
Magkakaibang araw po, Your Honor.
Pero sa loob ng isang buwan,
Hindi po.
mga ilan? Pagitan, ilang buwan, ilang araw?
Sa November po, 5 beses po. Tapos meron pong January tsaka March po.
November, January, at saka March. D. Alcantara, will you confirm? January, I mean November, January, at saka March?
Posible po, Your Honor. Hindi ko lang po talaga ma-recall.
Saan galing po itong pera? Advance po ba ito ng mga kontraktor? Kasi, abay, pinag-uusapan pala yung budget ng November.
Your Honor,
Eh, may budget na po kagad si Congressman Co.
advance po, Your Honor. Actually, iyan po.
Advance payment.
Opo.
Yung sa sinasabi niya pong 6-7 maleta, approximately mga magkano pong pera ang laman nun? 6 na hanggang 8 maleta.
Normally po, ang isang maleta nagre-range po from 30 to 40 million, pagkakatanda ko po. Kasi nilalagyan po namin ng numero yon para po for total. Normally po, mga 30 to 40. Pinakamababa na po yung pag maliit po yung maleta, mga nasa 25.
Dating bahay ni Michael Yang.
Ah, dating bahay.
Yes, Your Honor.
Okay, thank you. Mr. Chair, at Mark. Na-meet mo ito si Mark, engineer?
Sa Valle Verde po, once lang po.
So, kino-confirm natin si Mark Texa ito.
Mark po and Paul, karaniwan po ng ano.
Okay, thank you. Thank you, Senator Marcoleta.
Mr. Chair, may tatanong lang po kung with the permission of
Yes. Yeah, okay.
Senator Marcoleta. Mr. Orly, sabi niyo po 46 na maleta na nagkakalaman po ng 48 million bawat isa. Tama po ba?
Based doon po sa level nung maleta na nakita ko, Your Honor.
Paano po nalaman ninyo na 48 million po ang laman ng bawat isa?
Kasi bawat maleta po, mayroon siyang post-it na nakalagay, may sign na 48.
Lahat po yun may 48.
Yes, Your Honor.
So, yung 46 maleta, 48 million ang laman, ay nagkakahalaga po ng 2.2 billion. Alam niyo po ba yan kung 3 times a week ang sinasabi ninyo ang delivery?
Based sa my experience, doon lang ako naka-experience ng 46 nung time na yon, Your Honor.
Hindi naman po every week or monthly ito.
Yes, Your Honor.
So at one point, yung 46 na maleta, 48 million ang laman, 46 times 48 million ay 2.2 billion.
Excuse me, Senator Marcoleta, paubaya mo na sa kanya yung oras na naiwanan mo. Now, 1 minute.
Isang tanong na lang.
Ah, sige, okay.
48, 2.2 billion. Ganun po yung multiplication eh.
Siguro, Your Honor, yun ang lumalabas.
So one time lang po ito.
One time lang po, yung time ko lang yan, nung panahon na na-identify ko si Congressman Yap, Your Honor.
Alright, maraming salamat po.
Thank you. Yung paghalimbawa mo, kaya mo ginawa dahil yun ang pinakamalaki.
Yes, Your Honor.
Pero pangkaraniwan, dahil 3 times a week, mga ilan sa tingin mo yung karaniwang na i-deliver? Ilang maleta?
Usually, pag nanggagaling na sa Horizon, na idinedeliver na doon sa Forbes, minsan mayroong 15 or kaya 18 ang maleta. Pero yung malalaking maleta yon na nagre-rate yung bawat maleta minsan, mayroong 48, may 50.
Sa makatuwid, Mr. Guteza, pangkaraniwan, 15 to,
15 to, ano, Your Honor.
yun ang average, pangkaraniwan.
Yes, Your Honor.
Yung nabanggit mong nabigla ka sapagkat malaki, 48, yun lang kay Congressman Eric Yap.
Yes, Your Honor. Yun ang time na nakita ko talaga in ano yung ganung kabalk yung maleta na yun, Your Honor.
Okay. Okay. Mr. Chair, payagan niyo sana akong magtanong lang ng isang tanong kay Mr. Discaya. Mr. Discaya, naalala mo, nagkaroon ka ng supplemental affidavit na binasa mo dito. Medyo mahaba pa nga eh, di ba? Naalala mo yung nakaraan? Ito yung supplemental affidavit mo
Yes po, Your Honor.
na may petsang September 23, 2025. Ito yung nakaraang hearing natin.
Yes po, Your Honor.
Napansin ko kasi nung pinakinggan ko yung tiningnan ko sa ating transcript, parang hindi mo binasa yung paragraph 30 na kung saan binabanggit dito yung DPWH Region 1. Chinek ko talaga kaninang umaga, nirecheck ko uli, hindi nasama sa binasa mo ito. Ano ito, nagkamali ka lang o
Your Honor, talagang hindi ko po nabasa dahil masyado na pong mahaba yung ano ko, yung ano po, yung binabasa ko po.
Hindi nga, sabihin mo na nagkamali ka lang, hindi mo sinasadya.
Hindi po sinasadya. Pero dito po, wala rin po eh. Hindi nakasulat. Baka nakalimutan pong ilagay, kaya hindi ko po nabasa. Tsaka pinatigil po ako doon sa, nakatigil, ay ito, sorry, sorry. Nagkamali po ng page. Ito po, 30 po sa Region 1. Meron po, meron pala.
Oo nga, nandito yung paragraph 30, DPWH Region 1.
Yes po, Your Honor.
Pero nung checking ko yung transcript, hindi mo binasa ito.
Opo, yes po, Your Honor, kasi mahaba na po.
Hindi, nabasa mo yung 31 hanggang 30, hanggang 37 eh. Ito nalaktaban mo yung 30. Kaya lang ako nagtataka, kaya tinatanong kita, sinadya mo ba to o nagkamali ka lang?
Hindi po, Your Honor, kasi napatigil na po ako noon nung sa dulo po.
Hindi nga, sagutin mo, nagkamali ka lang.
Hindi po, Your Honor. Hindi po ako nagkamali.
Ano nga? Sinadya mo?
Hindi po, Your Honor. Bali, ano po, alam ko po parang pinatigil na po ako dito dahil masyado na pong mahaba yung binabasa ko.
Hindi, ganito. Pinatigil ka, nung pinapagpatuloy mo, nakaligtaan mo yung number 30. Nalaktawan mo siguro.
Yes po, Your Honor.
Yeah. Para maliwanag lang.
Oo.